Hmm. Hmm. Bakit ba ayaw mo kainin yung pain ko? Ano bang problema mo? Masarap naman yung pain ko, di ba? Ay, nani. Kaya pala, bagong brace lang pala yung ngipin mo. Sorry. Kayo ba ay naaasar kapag lumalamig na yung kape nyo? Don't worry, I got you. Introducing Best Coffee Extra Hot. Oh yeah. Sa kapeng ito, kahit malamig na ang kape mo at hinigop mo ito, ikaw ay makapagsasabing, wow, it's still hot.
Grabe, daling, dali, daling, dali, daling, dali.
Pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Isa. Eh. Eh. <laughs> Dito ako malapit sa bato. Hihi, di ako makikita dito. Dito naman ako sa may damo. Huwag kang maingay ah. Eh. Dito sa tingin ko mahirap to hanapin. Uh, uh. Oh, Miss Jim, dito.
Sige, wait lang. Hmm?
Yan tayo magtago sa nakapangpang na lupa.
Sige.
Va, huli. Eh, eh. Kinol, huli na tayo. Ha? Ikaw lang naman nahuli. Dinamay mo pa ako. Ah.
Hoy, ba't kayo nagtatago dyan? Naglalaro lang po kami. Ang bata-bata mo pa, lumalandi ka na. Hindi po ganun yun.
Agay. Grabe yung manok ko, kublan. Nakailang panalo na sa akin. Walang talo, kaso bigla na lang nawala. Ah, wala yun sa manok ko. Limang beses nang nanalo. Napakalakas. Kung hindi lang ninakaw yun, baka nakasampu pa.
Ano pinag-usapan nyo? Kinol, totoo ba na malakas yung manok ni Kublan? Ah, hindi ko alam eh. Ang alam ko, mas masarap yung manok mo. Eh. Ah, ikaw pala bumalik ka rito.
Doraemon, Doraemon. Eh.
Ano naman kailangan mo?
Kung ang pusa ay may siyam na buhay, meron ka bang machine na nagbibigay ng sixteen na buhay?
Mm, ito. Kapag pinahid mo to sa dila mo, magiging sixteen ang buhay mo.
Thank you, Doraemon.
Sayang, buhay ka pa sana. Kaso, four by four kasi yung nakasagasa sa'yo. sixteen na yun eh.
Welcome to Mobile Legends!
Kinol, liguin mo na yung baboy ng tubig kasi sobrang init.
Oo na. Ha? Ano nga yung sabi ni Mama Tol? Liguin mo daw ang baboy ng sobrang init na tubig. Ah, sige.
A few moments later.
Ah, wag po. Ah, wag ah, ah, sakit ng puwet ko.
Walang hiya ka bata ka! Bakit mo pinaliguan ng mainit na tubig yung baboy?
Ah, ah, mama, masakit ang puwet ko.
Wala na tayong baboy! Patay na yung baboy natin!
Ah, ah.